Are.
Ang munting ilaw ho ito, siya ang magbibigay ng liwanag sa mundo. Ngunit kung ang kung mawala ang ilaw na ito, paano na ang sanlibutan? Ito ay mapupuno ng kadiliman at tila ang mga tao ay maglalakad sa daang walang kabuluhan. Hindi nila mauunawaan ang mga nangyayari, ngunit patuloy pa rin sila sa kanilang mga ginagawa. Para silang mga bulag na hindi alam ang paroroonan, paroroonan. Ngunit sino nga ba ang ilaw ng sanlibutan? Tayo iyon, mga taong umiibig sa Panginoon at sumusunod sa utos sa utos niya. Tayo ang liwanag at ay, tayo ang ilaw ng sanlibutan na nagbibigay liwanag sa mundo, sa mundong madilim, at, sin- at sinugo tayo ng Panginoon upang magpatotoo. Ngunit ginagawa ba natin ang tungkulin natin? Tayo mga sumusunod sa Kanya ay magbigay ng liwanag katulad ng ginawa niya sa atin. Tayo ang magsisilbing ilaw ng taong nasa kadiliman. Tayo ang mag-aakay sa mga bulag at wala sa liwanag. Tayo ang magtuturo sa kanila ng tamang daan patungo sa katotohanan. Tayo ang magsisilbi mga tungkod ng mga pilay at tenga ng mga bingi, mga mata ng mga bulag at tila hindi makas- makapagsalita.
Mm.
To God be the glory.
Wow.